Wow! Oh my God! Nakikita nyo ba yan, guys? 501K views and 29K reaction. Oh my God! Sobra po akong natutuwa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much, guys. Di ako makapaniwala, guys. Half M na po ang views ng video na yan. Kung sana pera na lang yung 501K, no? <laughs> Sa hindi pa nakapanood ng videong to, yung subukan mo na, baka ma-unlock mo na yung stream ads mo, panoorin mo na po kasi bakit nagustuhan nila, bakit umabot siya ng 500K. Baka makatulong din ito sa'yo kasi bakit pinanood ng karamihan. Tuloy-tuloy lang po sa paggawa ng Reels, pasasaan ba at maaabot nyo din itong views na to or po pwedeng mahigitan nyo pa pala ang views na to kapag hindi po kayo sumuko. Sa mga baguhan, huwag po kayo ma-pressure, okay? Enjoy lang po ang pagre-reels. Gawin nyo lang po yung mga nagpapasaya po sa inyo. Wala pong contest dito, so okay lang kung mabagal, basta umuusad. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah!